As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Ka-curious, isa pong nakakagulat na pahayag mula kay dating Pangulong Donald Trump ang gumulantang hindi lamang po sa Amerika kundi sa buong mundo na rin. Dahil isa pong matapang na deklarasyon ang hindi inaakala po ng marami na maririnig mula sa isang presidente. Anong pong kanyang sinabi?
Government that there are only two genders, male and female.
Naku po, sabog po dito yung mga kapatid natin na talagang ayaw po sa deklarasyon na ito. Dahil kung titingnan po natin mga ka-curious, ang pahayag po ito ay tila nagpasiklab talaga ng apoy sa usaping panlipunan, lalong-lalo na po sa grupo ng L G B T Q plus. Ano po kaya ang implikasyon nito? At ano nga ba ang sinasabi ng Biblia at ng simbahan ukol dito? Yan pong pag-usapan natin ngayon, pero bago pong lahat, siguraduhin po na nakasubscribe na kayo dito sa ating channel para updated po kayo sa maiinit na balita at komentaryo. Kaya sa isa po kasing pagtitipon, binigkas po ni Donald Trump ang mga salitang, "As of today, it will henceforth to be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female." Grabe ko ka-curious, no? Kinilabutan rin po ba kayo dito? Ako po, ako rin. Dahil para po sa marami, tila po isang malaking reality check ito. Di ba? Lalong-lalo na po no, sa ating modernong lipunan na tila lumalayo na sa tradisyonal na paniniwala. Ka-curious, parang ang init po kasi ng usapan nito nitong nakaraang araw. Grabe yung backlash na natanggap po ni Donald Trump mula po sa iba't ibang grupo dahil po sa kanyang pahayag kaugnay po sa gender identity. Ang L G B T Q plus po community, for example, no, todo po no, sa protesta na sinasabi nilang diskriminasyon daw ito no, at tila ako, pagsasawalang bahala sa kanilang karapatan. Pero teka lang po, no? Hindi rin naman po tahimik ang kabilang panig dahil marami pong Kristiyano at of course no, konserbatibo ang pumapalakpak no, at uh, nagsasabing tama, no? Dapat lamang na panindigan ang tradisyonal na pananaw sa kasarian. So sino nga ba po ang may punto rito? Well, tingnan po natin at tara, himaymayin po natin ang mga masinsinan na mga usapin kagaya po dito. Ang issue po sa gender identity, hindi lang po sa personal na, dis- na desisyon, no? Ito po, ito po ay may epekto lalong-lalo na po sa lipunan, no? Sa edukasyon, sa batas, at maging po sa relihiyon. Dahil sa isa pong banda, may mga naniniwala po na ang kasarian ay hindi limitado sa lalaki o babae lang. Ito raw ay isang spectrum. Well, may mga trans, non-binary, at iba pa.
Sa kabilang banda naman po ay may mga nagsasabing sandali lang. May hangganan ang lahat. Hindi natin pwedeng baliwalain ang natural na disenyo ng tao. Kung baga po, ang labanan dito ay hindi lang po tungkol sa personal na identity, no? Kundi sa mas malalim po na prinsipyo, lalong-lalo na po, no, sa tradisyon kontra sa modernong pananaw. So, ang maaaring tanong po dito, ka-curious, ano ba ang opinion ng Diyos dito? Well, dahil sa huli po, ang Diyos rin naman ang uh, talagang dapat, no, na i-prioritize po natin. Ano ba ang kanyang sinasabi? Ano ba kanya, ang kanyang pananaw? Ano ba ang nais ng Diyos? So, ka-curious, no? Sasagutin po natin yan uh, sa pamamagitan po, no, ng paghahanap ng talata sa Biblia. At ito nga po, no, ano ba ang gusto ng Diyos? Base po sa Genesis chapter one verse twenty-seven, So God created mankind in His own image. In the image of God, He created them. Male and female, He created them. Napakalinaw po yan, ka-curious, di po ba? Dalawa lang po, lalaki at babae. Parang walang gray area po dito, no? Ang argumento po ng mga konserbatibo ay simple lang. Kung ito ang disenyo ng Diyos, sino tayo para baguhin ito? Di ba? Medyo mabigat yan, no? Kung iisipin po natin. Pero kung ano po ang tama, yan po ang kailangan nating sundin. Pero siyempre po, no, ka-curious, uh, sasabihin naman po ng mga uh, progresibo, eh, paano yung mga taong ipinanganak na hindi pasok sa tradisyonal na kahon? Paano ang intersex? No? Paano ang mga taong hindi komportable sa kanilang katawan? At uh, dito nag-uumpisa, no, ang uh, banggaan sa paniniwala na sinusunod lamang nila kung ano ang kanilang nararamdaman. Well, dapat ba talaga na yan ang pananaw ng isang uh, tao? Base po, no, sa narinig po natin na verse, iba po ang nais ng Diyos. He created only men, no, and women. So wala po ditong iba pang kasarian kundi dalawa lang. Only fail, uh, only male and female. At yan lamang po. So ano ba dito yung uh, pananaw po ng simbahan? Of course, no, mga ka-curious, hindi rin po tahimik ang simbahang Katolika po sa isyong ito. Hindi lang po basta lalaki at babae ang pinag-uusapan. Nandiyan din po ang usapin ng pagmamahal, pag-unawa, at respeto. Dahil malinaw po yan, no? Ayon po sa Catechism of the Catholic Church, twenty-three thirty-three, every, everyone, man and women, should acknowledge and accept his sexual identity. Sa madaling salita po, hinihikayat po tayo ng simbahan na tanggapin ang ating likas na kasarian. Pero bago po kayo mag-react, no? Dagdagan, of course, no, dagdag pa po rito, no, ng simbahan. Ang simbahan rin po ay nananawagan ng pagmamahal, no, sa lahat ng tao. Of course, no, kasama na rin po dito ang L G B T Q plus.
Hindi po natin sila kinokondena, hindi po natin sila dinidiscriminate. Ang nais lang po ng simbahan, maramdaman din nila ang pagmamahal sa ibang tao. Hindi po tinotolerate ang kanilang mga gawa. Of course, dinidisregard ng simbahan yan, no? Hindi pinopromote ng simbahan yan at uh, talagang ayaw ng simbahan yan. Pero huwag po nating ilimit ang pagmamahal natin sa kanila na para bang tinatakwil at ibang tao na sila. So malinaw po ang sinasabi ng simbahan dito. Of course, clear na itinuturo ng simbahan na lalaki at babae lamang, no? Pero again, sa mga kapatid po natin na may mga ganitong sitwasyon, no, sa, or kalagayan sa kanilang uh, uh, pananaw, no, sa kanilang sarili, dapat pa rin natin ipakita ang pagmamahal because again, that's uh, one of the reason kung bakit po tayo naging Kristiyano. Ipakita po natin ang pagmamahal ng ating Panginoong Jesucristo sa ating kapwa-tao. Okay, so wag po natin silang i-down din. So ano pong punto dito, no, mga ka-curious? Hindi po tayo kailanman tinuturuan na husgahan ang iba. Malinaw po yan. Kundi ipaabot po ang katotohanan ng may malasakit at pagkalinga. So kasi nga naman po, no, uh, paano ka makikinig, di ba? Kung ang una mong narinig ay galit at uh, mapanghusga, di ba? So ang iba, gusto nilang baguhin ang ibang tao, gusto nilang baguhin itong mga kapatid natin sa L G B T Q plus, pero sa pamamaraang hindi kaaya-aya, sa pamamaraang naku, magti-trigger pa ng kanilang galit at uh, talagang uh, totally, no, na uh, iiwas ang kanilang sarili sa pagbabago. So hindi po ganon. Pakita pa rin natin ang pagtuturo, no, ang paglilinaw, ang pagtulong sa kanila with love and respect. Yan lamang po, no, ang itinuturo din ng simbahan. So, of course, no, sa mga kapatid natin sa L G B T Q plus, no, unawain din po natin sila. Uh, kung titingnan po natin, no, uh, talagang napaka-vocal po ng mga kapatid natin ito sa L G B T Q plus, no, sa isyong ito. Dahil para po sa kanila, ang gender identity ay bahagi ng kanilang pagkatao. At ang pagtanggi rito ay parang pagtanggi rin daw, no, sa kanilang karapatang mabuhay ng may dignidad. Well, yan po ba talaga ang nangyayari? O sa kanilang sarili mismo din, no? Sila din mismo ang naglalagay sa kanilang sarili sa limitasyon. Well, hindi naman po, no? Uh, hindi naman po natin, of course, no, uh, nililimit lamang, no, ang uh, community, ang sosyedad, no, sa dalawang kasarian lamang, male and female. Of course, nandyan po sila, ngunit again, no, pinapaliwanag dito, no, at nililinaw dito na ang kasarian is only two, male and female.
So, hindi rin po yan diskriminasyon, no? Hindi rin po yan pag, uh, sasabi sa kanila na walang lugar na sila dito sa mundo. Well, itinuturo lamang ang tama at ang nararapat para din po sa kanila yan, no? So, ito nga po mga ka-curious, ang kanila pong pahayag ay talagang kontra po, no, sa kanilang, uh, ang pahayag na ito ni Donald Trump ay talagang kontra sa kanilang paniniwala. Na tingin nila ay, nako, uh, nagbubunsod na, no, ang diskriminasyon, no, lalong-lalo na sa mga trabaho, sa paaralan, kahit sa simpleng social acceptance. Now, hindi naman po talaga ang pinakapunto dito, no, ang uh, naging deklarasyon, no, ni Donald Trump, no, na male and female, na hindi po ito ang bago. Lalong-lalo na po, no, hindi siya unang-unang nagsabi nito. Because ever since, sinasabi na po ng Biblia, mas nauna ang Biblia sa lahat, no? Mas nauna po ang salita ng Diyos sa lahat. Kaya malinaw po na sinasabi dito that God only created male and female. At wala na pong iba. So hindi lamang po si Donald Trump ang naging post nito na parang bagong uh, batas, no? Na parang bagong uh, deklarasyon, no, na nanggaling talaga sa kanya. But then again, sinasabi niya lamang dito or pinapatungkulan niya po dito ang dati na na itinuturo mismo ng Biblia, ang dati na na gusto mismo ng Diyos. So yan po ang pinakapunto natin dito mga kapatid, no? Mga ka-curious. So again, no, uh, marami talagang iba't ibang reaksyon. Ngunit again, no, sa kabilang banda, marami pong Kristiyano at uh, konserbatibo ang nagsasabing kailangan nating manindigan talaga sa katotohanan ng Diyos. So yan nga po, no, at ipinapakita at sinasabi talaga, no, ng walang pag-alinlangan na yan talagang itinuturo ng Biblia. Wala na pong iba. So para sa kanila daw, hindi ito usapin ng diskriminasyon, kundi ng prinsipyo. So naniniwala po sila na ang pagsunod, no, sa disenyo ng Diyos ay hindi lamang po para sa individual na kabutihan ng isang tao, kundi para sa kabuuang kaayusan ng lipunan. So yan lamang po. Ang punto nila po dito, kung gagawing flexible ang konsepto ng kasarian, saan ito titigil? Ano ang magiging epekto nito sa mga pamilya, sa mga kabataan, at sa moralidad ng lipunan? Dahil para sa kanila, mahalagang ipaglaban ang tradisyonal po na pananaw upang mapanatili talagang balanse at kaayusan. So kung hahayaan po natin, no, malinaw po yan, kung hahayaan lamang natin ang mga kapatid natin na gumawa ng kanilang sariling ka- kasarian, no, ayon sa kanilang kagustuhan, well, saang, uh, ano bang limitasyon nito? Dahil tuloy-tuloy eh, no, 'di ba? May may iba't ibang uh, kasarian na. Kung kumbaga, ito nang sinasabi nila kung bakit nabuo ang salitang L G B T Q plus na tumutukoy po sa iba't ibang kasarian. Pero nako, sunod-sunod pa po yan hanggang sa ma-identify nila na ah, di, dito sila belong. But then again, no, huwag na po nating gawin pang komplikado ang lahat. Malinaw at itinuturo na kung, kung lalaki ka, you are created by God as male. Kung babae ka, you are created by or, or God as female. So malinaw po yan at wala pong <laughs> labis na walang kulang. So diskriminasyon ba talaga ang nangyayari, no, sa mga kapatid natin ito na belong, no, sa L G B T Q plus? Nako po, mga curious, no, sa mata po nila, of course, ang pagtanggi po, no, sa kanilang gender identity ay malinaw, malinaw, no, na anyo po ng diskriminasyon. Pero sa mga konserbatibo po, ang pananaw nila ay hindi nila minamaliit ang tao, kundi sinasabi lang nila ang katotohanan ayon sa kanilang paniniwala. Now, sa, again, no, base po yan sa kanilang paniniwala. Dahil para, no, para bang sinasabi po nila na um, L G B T Q plus, no, pag tinanggihan mo ang identity ko, hindi mo ako nirerespeto. Parang ganun po yun, no? At uh, of course, no, sa mga Kristiyano naman, no, sa ating mga Kristiyano, pag pinipilit mo akong tanggapin ang hindi ko paniniwalaan, hindi mo rin ako nirerespeto. So parang ganun rin po yan, no? So nagkakaroon ng div- division sa dalawa. But then again, at the end of the day, no, ano ba talaga yung gusto ng Diyos? So ipinakita na po natin doon, no, sa gospel, no, sa verse sa Genesis, na malinaw po. Hindi po ang gusto natin dito ang masusunod. Again, we are just instrument by God, no? We are created by God, no, to glorify Him. So kung hindi po natin yan alam, hindi lang po yan sa pananaw ng mga Kristiyano, at dahil yan talaga po ang nararapat kung na dapat gawin ng isang tao. Kung bakit, again, no, nilikha po tayo ng Diyos. So kung iba naman ang paniniwala ng mga kapatid natin, no, sa, sa again, sa hindi naniniwala or hindi Kristiyano, hindi rin natin sila masisisi, pero sinasabi lang po natin kung ano ang katotohanan. So paano ba natin maabot, ka-curious, no, yung uh, pagkakaintindihan na ito, no? Dahil of course nagkakaroon na ng division, no? Sa deklarasyon na ito ni Donald Trump, nagkakaroon na sila ng uh, uh, pag-aaway-away. So ito nga po, no, ang pinakamahirap pero pinakamahalagang bahagi po ng uh, diskusyon, no? Ang paghahanap po ng middle ground. So kasi naman po, ka-curious, kung puro po tayo sigawan, no, at argumento, wala din naman mangyayari, di ba? Kaya paano po tayo makakapag-usap ng may respeto? So of course, una-una po, no, ikaw bilang isang Kristiyano, dapat makikita sa iyong sarili ang pagpapakumbaba. So kailangan po nating tanggapin na hindi lahat po ng tao ay may pare-parehong paniniwala. Kung Kristiyano ka, tandaan po na hindi mo trabaho ang humusga. Hindi mo trabaho na i-discriminate sila. Hindi mo trabaho na i-judge ang isang tao. So kung L G B T Q plus po siya, no? Or kung L G B T Q plus ka, well, subukan din pong unawain na may mga taong iba ang pananaw dahil sa kanilang pananampalataya. So, upang magkaroon po ng middle ground, ang bawat isa po kung magpapaku-, magpakumbaba lang, of course, there is peace, no? So, sa deklarasyon na ito, well, Andyan pa rin naman po yung mga L G B T Q plus, no? Pero of course, hindi rin naman sinasabi sa batas na yon na i-discriminate na ito mga kapatid natin na L G B T Q plus. So again, dahil po si Donald Trump ang namumuno, at yan po ang kanyang pananaw na tama, at yan naman talaga ang tama dahil yan naman talaga yung tinuturo ng Biblia. But then again, bawat isa kung may pagpakumbaba, may humility. Wala din namang gulo, di ba? Wala din namang, uh, conflict. So hayaan na kung yan ang naging desisyon, no? Uh, as long as na tahimik at walang gulo. So isa po yan, pagpapakumbaba, no? Kung ang bawat partido ay magkakaroon nito, of course, there will always be a middle ground. Okay? May katahimikan, no? May peace. Sunod po dito, of course, no? Uh, the education. So, ang sinasabi nga po natin, ang ignorance, no, ka-curious, ay talagang madalas po na nagdudulot ng takot at galit. Kaya kung mas marami pong tao ang educated tungkol po sa parehong panig, of course, no, mas malaki po ang tsansa na magkakaintindihan tayo, di ba? So yan po ay malinaw. And last, of course, no, na middle ground po natin dito is love. Okay? So, bakit love? Dahil wala nang diskusyon, no, ang lalalim kung walang pagmamahal. Di ba? Dahil kahit magkakaiba po tayo ng paniniwala, mahalaga pa rin po ang respeto sa pagkatao ng bawat isa. Okay? Not for the sake na uh, i-tolerate na lang sila no, sa kanilang mga gawain. No? Let's say, we are Christian, no, nasabihin na lang i-tolerate sila. But then again, doon po tayo sa foundation ng love. No? So kung ipakita na lang po natin sa pagmamahal ang pagtuturo kung ano ang tama. Pakita na lang po natin sa pagmamahal ang pagsasabi sa kanila ng katotohanan. And that way, sigurado, sigurado po tayo na lahat magkakaintindihan, lahat po ay magkakasundo. Okay? Respeto ang pagkatao ng bawat isa. So hindi mo po kailangan na sumang-ayon para magmahal. Take note, lahat po tayo ay maaaring gawin ito nang sa gayon po ay ang bawat isa ay makaramdam ng pagmamahal at magkaroon po ng respeto, no, ng uh, uh, unity pagdating po sa mga gawain na makakatulong sa bawat isa. So, yan po ka-curious, napakalinaw po, no, na pagdating po sa deklarasyon na ito, again, ang pinaka-intensyon po dito ay mahatid ang buong katotohanan. So, hindi po maikakaila ka-curious na si Donald Trump po ay hindi po pangkaraniwang leader. Alam po natin yan. Sa panahon po kasi na halos lahat po ng politiko ay takot magsalita tungkol sa issue ng gender, no, dahil po sa takot na mabash, ito pong si Pangulong Donald Trump ay tila po walang pakialam. So ito po ba ay dahil may uh, pinaghuhugutan siya sa kanyang pananampalataya?
Naalala niyo po ba yung sinasabi niya dati? We will not forget God. So makikita po natin that uh, may malalim na na uh, pananaw itong si Donald Trump, no? I don't know kung totoo ba talaga or isa lamang ito sa kanyang paraan, but then base po sa kanyang aksyon, no, ngayon makikita po natin na may malalim na pananaw pagdating sa Diyos. So we will not forget God. Nakakakilabot po, di ba? But then again, yan po, no, ay naging isa na, no, sa identity ni Donald Trump. So kung tutuusin po, ka-curious, kahit po, no, si dating uh, Pangulong Duterte, alam po natin na siga, no, uh, kilalang siga dito sa Pilipinas na presidente na walang pinasisino, no? But then uh, kung titingnan po natin, no, ay naipakita niya, no, naipakita pa rin ni, ni Donald Trump ang uh, tapang na ito, no, basis po sa pag-declare ng ganitong uh, polisiya. There is only two gender, the male and female, na hindi po ito nagawa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kahit na sabihin po natin na napakatapang ng tao nito, pero iba pong tapang ni Donald Trump. Kaya naman po, ka-curious, no, marami pong konserbatibo ang humanga din, no, sa kay Trump dahil po sa kanyang katapangan. So, ito nga po, ka-curious, mahalaga talaga ang pagmamahal po sa lahat. Malinaw po yan. Ngunit hindi po ibig sabihin nito ay dapat na po tayong magbulag-bulagan sa katotohanan. Okay? Sinasabi nga po ni San Pablo in Ephesians chapter four verse fifteen, instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of Him who is the head, that is Christ. So ibig sabihin po nito, maaari nating ipahayag ang katotohanan ng may pagmamahal at pagmalasakit. Kaya para po sa mga may kalituhan pa, sa mga hindi pa nakaunawa, no? Uh, pagdating po sa kanilang gender, tandaan po natin ito. Hindi po natin sila hinuhusgahan. Kundi tinutulungan po natin na sila po'y makakita ng liwanag, no, ng kalooban ng Diyos. At ito nga po ang tunay na misyon ng isang Kristiyano. Maihatid ang katotohanan. Regardless, maniwala man sila o hindi, at least nagawa po natin kung anong nararapat, nagawa po natin kung ano ang nais ng Diyos, kung ano ang gusto ng Diyos pagdating po sa usapin ng kasarian. So, ka-curious, ano po ang inyong opinion tungkol po dito? Sang-ayon po ba kayo sa pahayag po ni Donald Trump na may dalawang kasarian lamang? O sa tingin niyo po, no, dapat bang mas maging bukas po tayo sa modernong pananaw? So i-comment niyo po, no, ang inyong uh, saloobin sa ibaba at huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe, no, sa ating channel at i-click po ang notification bell para lagi po tayong updated. So hanggang sa muli po, ka-curious, ito pong inyong kaibigan, no, sa balita at komentaryo. Paalam at God bless po sa ating lahat.